Naa na sa ta diri sa may Consolacion. Credit diay sa mga tag-iya ani mga video nga nikuha gamay para mabasihan sad nato about unsa nitabo diri dapita. So kana na ako nag-start diha sa Cansaga Bridge, unahan anang may mall diha sa Consolacion. So subayon nato kung unsa gyud damage diring dapita before ta mo justify kung asa or unsa kadaghanon ang tubig diri. Pero makita nato lesser ay ang damage diring dapita. Do naa siya yung mga kalat, mga debris, pero ang mga balay murag gabarog ra gihapon na kay murag di man kay grabe siguro diri base sa atong nakita sa babaw. Do ni apaw ang tubig diri pero murag dili pareha sa pikas and murag base sa mayor diri, forced evac yun sila diri dapita. So gimanduan niya tanang kapitan nga naa sa danger or flood zone area nga forced evacuation yun. Mao nang zero casualties ang Consolacion. Maybe na tarong og pa-inform ang tanan, then ni cooperate sad ang mga residente. So balin ta ng pikas, so makita nato ang damage sa diri. Oh, tanawa, murag diri gid to niagi ang tubig. Kay naa sa ko'y gipangutana kanang trabahante anang warehouse, ingon siya hapit na moapaw ang tubig sa ilang gate. So ma pasabot ana, grabe ang tubig nga kakusog diring dapita kay dako siya. Then straight dito sa taas, murag wala na siya miliko. Katong dito sa pikas side niliko, murag sobra na lang to niya though ni apaw, pero layo ra diri kadaganon og kakusgon. Kanang mga tindahan wala, guba na na kana kanang balaya dira o tindahan na. Katong straight nga to is Kansaga sa may Laray to siya. Kana mga sakyanan subject for pull out pa na. Ang stock na na makita ninyo nang lapok pa kayo ng mga dagway mga sakyanan na. So straight tagbalik dito sa taas para makita nato kung diin gikan ang kusog nga tubig nga may haguros diri. Gi-shortcut lang nako gamay, pasakay na siya. Laos na. So kani nga side o na damage kay diri sa may right nga portion. Kanang murag container, murag gipilo-pilo, grabe kalumping. So inana ka kusog. So balik diri sa pikas side kay nag-corner man siya, nag-apaw gyud ang tubig ani. Buto naon katong sa Kotkot River nga flood walling, mas dako ug mas lawom kaysa ani. Nagkataon lang ang nisod nga tubig diri dili pareha sa pikas. Kay kung kanang mall diha, kung residential pa na nga part, murag for sure grabe gyud siguro naanod nga mga residente. Kay dira makita man ninyo ang mga debris or mga nagkalat, dili pareha dito sa pikas, so meaning niapaw gyapon na dira. Kana makita man nato, no.
Kaning murag machine shop ning collapse na siya kay naa na siya nagbarog tapad yun aning sa may river. Na makita ninyo kana po yung gibarugan dapit na kana entry na sa ngadto pasud katong gamay. Then katong sa left, straight to ngadto sa may mall, unahan na nang sa may adol anang kansaga nga taas nga bridge na. So diha gid siya mismo tugkaran, nagbulag ang duha. So siguro wa na makaya sa iyang foundation, ning collapse na ang iyang ilawom. Na tanawa lang ninyo, then kamo kon. So makita gyapon nato nagkatag gyapon ang tubig dire. Again, dili ko sweeto niya and nitabang lang ko share ninyo, at least may baon na to tanan, labi na atong mga
Mga taga diri sa Consolacion nga inani og ngano
experience nga baha. So kana diha nagsanga sa na siya. So kanang sa left naa sa din dito'y dako nga gianan din, kani kari lang sang sa right side akong gi subay pasaka didto. So kana makita nato inana gyud ka kusog gidaghanon tong uwana kay murag lapad kayo sa gidaganan sa tubig, uban ano gidangagi samot na filter lang niya aning mga flood walling niya. Pero kani gamay ra ni kaysa dito sa pikas, pero diri na lang ako giuna kana na. Then sa unahan is mura na kog nasaag kay dead end na diay bantura ka murag na siya mga kakahuyan. Eh, pasensya din sa akong tingog kay murag di pa kay ko ng voice over. Basin pon maka budget na tanay mga mic, basin na manindot natong storya. <laughs> So makita ninyo kana na murag natabon-tabon na na siya kahoy. Pasaka ngadto, then murag wa na gyud ko nakita, so dead end na din siya ngadto sa ibabaw. So pasabot katong sa pikas side sa left nga akong gipakita una is mao ito'y mas taas nga agianan sa tubig na niapaw gyapon ng tubig daw kini. So diri na lang sa akong tiwason una and unta nakatabang ko gamay ninyo. Sige, salamat.